Bagamat may iniwang milyong-milyong pinsala sa sektor ng agrikultura ang Bagyong Aghon, tiniyak naman ng Department of Agriculture na nananatiling sapat ang supply ng gulay at bigas sa bansa. Narito ang ulat. Halagang 10 pisong gayat na gulay ang binili ni Cheryl. Pareho lang ito sa kanyang budget nakaraang linggo, pero mas magaan at kaunti ang kanyang nakuha ngayon.
Ito lang po siya. Medyo ano din po, marami din po yung nakaraang nagmahal po.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ang 5 hanggang 65 piso ang kada kilo ng gulay Tagalog mula sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Aghon.
Yung pinakbet na gulay natin, marami nang gagaling ng Calabarzon area. May epekto kahit papano doon sa ating mga gulay na pumupunta sa Metro Manila.
Sa Quezon at Laguna, pumalo na sa higit 11.8 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura dulot ng Bagyong Aghon. Paglilinaw ng D.A, nananatiling sapat ang kabuang supply ng bigas at gulay. Nakaposisyon na ang tulong para sa mga magsasaka at mangingisda na tinamaan ng bagyo. Ang tinututukan ng ahensya ang masyadong mahal na presyo ng baboy. Reklamo nga ng ilang consumer.
Mahal, syempre. Mamahalan talaga. Kalahati na lang, tapos budget. Compare dati. Compare dati, syempre bibili isang kilo.
Sa monitoring ng D.A, umaabot sa 420 pesos ang kada kilo ng baboy sa ilang palengke sa Metro Manila. Kaya ngayong araw, inikutan ng Agriculture Department ang ilang supermarket na kapartner ng D.A na siya ring nagsusupply ng karne sa ilang Kadiwa store. Ang pinakamurang presyo, 345 pesos sa liempo, 263 pesos ang kasim, habang 160 pesos ang kada kilo ng manok.
May bagyo na nangyari sa Quezon, baka may mag-take advantage na itong trade check namin na may available, affordable at saka accessible na pwedeng bilhan na huwag tayo magpa-take advantage sa mga ibang tao.
Hindi po tayo sasabay doon sa mga price fluctuations ng local and imported na meat. Being in a retail-centric po na setting, kailangan po day in, day out.
Aabot sa 2,300 na pwesto sa buong bansa ang nag-aalok ng abot-kayang karne. Makikipagtulungan ang D.A sa mga nag-aalaga ng baboy at manok, pati sa iba pang stakeholder upang tukuyin kung paano pa mapamumura ang presyo. Target, pababain ang production cost lalo na sa pakain o patuka.
Yun ang challenge sa amin na pababain natin yung cost of production. Yung sa corn natin, 60% ang local production natin. So baka pwedeng taasan pa natin nung ma-increase natin yung local production, less na importation. From the farm going to yung mga consumers, parang may kailangan ayusin.
Kasabay nito ang pagulong ng clinical trial sa bakuna kontra ASF upang masolusyonan ang pagkalat ng sakit na nakamamatay sa baboy. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.